Hinihimok nga ng Department of Health na gumamit na lang ng mga pampaingay ngayong bagong taon sa halip na magpaputok. At least, yun ay ligtas, lalo na para sa mga bata. Mabibili na yung mga pampaingay na yan ha, sa Divisoria. At ilang sinasabing pampaswerte ngayong bagong taon para yan. Makibalita tayo kay Athena Imperial. Athena, good morning!
Good morning, Susan. Habang matumal pa rin daw ang bentahan ng mga produktong gagamitin sa pagsalubong ng bagong taon, ay nagsimula ng tumaas ang presyo ng ilang prutas tulad ng kiat-kiat at peras. Mula sa twenty-five pesos na presyo ng isang balot ng kiat-kiat kahapon, naging thirty-five pesos na ito ngayon. Doble naman ang iminahal ng peras na three for fifty pesos na. Nanatili naman ang presyo ng ibang mga prutas tulad ng Fuji apple, melon, pinya at pakwan. Ang mga pampaingay na gaya ng torotot ay nagkalat na rin dito sa Divisoria. Ang mga diihip na torotot, ten pesos to thirty-five pesos ang presyo. Ang makukulay na air horn namang tulad nito na ginagamitan ng air pump, thirty-five to one hundred pesos lang. May mga tindang Lucky Charm o mga pampaswerteng isinasabit sa pinto at bintana sa halagang twenty pesos lang. Ang Lucky Charms na pandisplay tulad nito, two hundred fifty pesos. Ang Lucky Bracelets na ito ay fifty pesos lang. At dahil magno-New Year na, uso na naman ang mga damit na polka dots. Mabibili ang mga ito sa halagang one hundred eighty pesos. Inaasahan ng mga tindera na dadami ang bibili simula bukas. Ang pagtaas naman ng presyo ng mga bilihin, depende raw sa dami ng stocks ayon sa mga tindera. At yan ang latest mula dito sa Divisoria, Maynila. Balik sa'yo, Susan.
Maraming salamat, Athena Imperial.